Guys, 224, 200, 2024 <laughs> na ngayon guys. Kaya nandito tayo sa store natin. Hinahanap natin guys yung mga items na wala guys. Kaya mag-iikot ako ngayong araw na ito, araw ng linggo. Medyo mabili ngayon kaya mag-iikot tayo dito sa ating store guys. Ganun talaga guys, kailangan malaman natin kung ano yung mga wala. Sa dami ng pyesa natin guys. Alamin natin guys kung ano yung mga wala dito guys. 2024 na. Happy New Year sa lahat. Dito sa araw na ito guys, araw ng linggo, sisiyasatin ko guys yung mga items na wala para next day mabili natin guys. Mula sa mga sprocket, sa mga kable, sa mga rubber damper, sa mga clutch lining, sa mga ayan, mga cables, mga brake shoe, mga brake rod, mga carburetor kit, mga cambio, mga kickstarter, mga butterfly, mga carburetor natin guys, yung mga carburetor natin guys, ito may bibili guys. Sige guys, hanggang sa muli guys. Bye bye.